Tingnan natin yung order natin sa J&T. Dumating na kanina. Yung ano ata to? Magic cleaner. <laughs> Magic cleaner. Ay, magic cleaner. Ito yung magic cleaner. Magic cleaner sa ano, sa trono. Sa trono ng walang hanggan. Ilan kaya to? Ay, hindi pala yung itak. Ay. Okay na po. Order na. Magkano to? Kala ko yung panghugas. Thank you. 184 lang siya.